Sabi ko sa inyo, hindi palaging malakas ang demand ng mga itlog. Gaya ngayon, ngayong araw na to, meron tayong 27 box lang na order galing sa ating City Mart Supermarket. Pero okay lang yun. Bakit? Kasi nga, sabi ko sa inyo, hindi naman palaging malakas, hindi naman palaging mahina. And since nagbawas naman na tayo ng mga alaga nating pugo, so less na rin yung ating mga pinapatuka, less na rin ibig sabihin yung ating expenses. Pero we're planning again na mag-load nitong mga RTL na to by next month kasi nga, bakasyon pa ngayon dito sa amin sa Batangas, ang pasukan pa ulit ng mga estudyante, kung hindi ako nagkakamali, ay by July 29 onwards pa. Yung mga college and state college dito ay parang August 15 pa ata or 19 pa yung umpisa ng pasukan nila. So meron lang tayong ito, 15 and then 10 dito. So 27 boxes lang yung i-deliver natin sa City Mart Supermarket. Hands-on tayo pagdating sa pagde-deliver ng mga itlog natin, especially kapag sa City Mart Supermarket kasi wala talagang ibang pwedeng magdala doon kasi merong mga pinipirmahan na documents kasi nga registered as supermarket talaga yung ano, yung City Mart. Kaya kailangan ako mismo yung magde-deliver doon and mahirap dumaan yung tricycle pati doon sa area na pagdadalhan. Kaya kailangan talagang four wheels yung means of transportation natin pagde-deliver doon sa City Mart Supermarket. Siyempre, sinisigurado din natin na dapat bago, fresh yung mga itlog na dadalhin natin. Kasi nga, ayaw natin na magkaroon ng complaints or back orders kasi babalik nila yan kapag pagdating dun sa kanila, sira yung mga itlog. Importante na bago, importante na fresh yung deliver natin na itlog palagi. Sa mga nagsasabi na walang pagkita or walang income talaga dito sa pagbibusiness ng quail farming, guys, ito yung proof na may factor talaga yung quail farming business. Bakit? Kasi kung di dahil sa quail farming business, hindi po tayo makakapaglabas ulit ng panibagong sasakyan. So kakalabas lang po natin ito 3 days ago. Kung di ako nagkakamali, 3 or 4 days ago, kakalabas lang natin itong ating Hyundai Stargazer. So pumasyal kami kahapon. Kaya nandito to. So hindi naman po sa ipinagmamayabang natin na meron tayong sasakyan na bago ulit. Ito po ay ginagamit rin natin na pang business natin. Itong, ayan, ang daming kalat. So itong ating mga sasakyan ay ipinapasok rin natin as business din. Ano, so tayo po ay nagpaparent ng mga sasakyan, kaya po yung mga sasakyan rin yung nagbabayad sa kanilang monthly amortization. And sabi ko nga sa inyo, Kung pagtutuunan nyo mabuti or magfo-focus kayo sa business nyo, for sure, kikita kayo, i-income kayo, basta tama lang yung proseso ng ginagawa nyo. And syempre, lagi talagang may mga tumal season, pero it doesn't mean na kailangan mong mag-give up kaagad. Pag-aralan mong mabuti kung bakit ba magkakaroon ng tumal season or kapag tumal season ba, ano ba yung dapat mong gagawin? Ano ba yung mga aspects na dapat mong i-check? Kailangan ba magbabawas ka ng alaga pag ganitong month? Kailangan ba pag ganitong buwan madami kang aalagaan? Or dapat ba kapag ganitong buwan hindi ka muna mag-aalaga kasi baka malugi ka? Yun yung mga factors na dapat titingnan mo kapag mag-aalaga or mag-start ka ng isang negosyo. Crucial nga yung quail farming business kasi nga seasonal. Hindi mo na rin masasabi kung kailan ba hihina, kung kailan ba lalakas yung pugo or yung mga demand ng itlog ng pugo. Napaka-importante rin guys, kung na-establish nyo na yung inyong business, mas maigi na irehistro nyo sa DTI, irehistro nyo sa BIR yung inyong negosyo. Bakit? Kasi magiging foundation niya ng inyong magandang credit lining sa mga bangko. Kung sakali man na kailangan nyo ng mga business loans, kasi meron na kayong na-establish. Importante na nakadokumento lahat ng ginagawa nyo kasi dyan magbabase ang mga bangko kung pa-approvean ba kayo ng mga loans or anuman. Kasi itong mga registration, ito yung number one na requirements ngayon ng mga bangko. DTI, BIR, Mayor's Permit, kung kaya nyo mag-Mayor's Permit, mas maigi. Kasi nga, dyan sila magbabase ng inyong credit score. Kasi hindi na basehan ngayon kung may ipon ka or wala. Ngayon, ang chine-check na nila is may business ka ba? Umi-income ba yung business mo? Ano yung proof na kumikita yung business mo? And then, doon sila magbe-base lalo na pag kukuha ka ng sasakyan, maglo-loan ka ng bahay, maglo-loan ka ng pera. So yan, yung mga importanteng factor na kinakailangan mong gawin. So ito ang ating pagde-deliver ng mga itlog since nakaregister tayo sa DTI at BIR. Yung BIR natin, meron siyang official receipt. Yung official receipt natin, kung ano yung sales natin, dito talaga, dito kami nagbabase ng i-declare namin sa BIR. Kung ano yung sales report namin every month, ayan, nakalista yan dito. So, chinecheck namin dito sa aming official receipt. So, yung official receipt natin nakalagay is Alas Quail Eggs, Quail Egg Producing. So, nakaregister siya sa Batangas City. Nakaregister siya sa pangalan ko. Nakalagay yung aking TIN number and then sales invoice. So, kung ano yung, kung kanino siya madi-deliver, kung ilan yung quantity, so nakalagay yan lahat dito. Carbonated or may carbon copy yung bawat resibo. Nakalagay dito kung kanino natin ibebenta. So yung mismong pangalan ng pagdadalhan.
Kung anong date nitong delivery. Kasi itong resibo na to, ito yung gagamitin natin para syempre makasingil tayo after 7 days. Pag nagde-deliver po kami sa City Mart Supermarket, hindi po agad pagka-deliver mo ng itlog, bayad ka agad. Yun yung mahirap sa part namin kasi nga maghihintay pa kami ng 7 days kasi i-deposit nila sa bangko. And then after one banking days pa, one banking day, pag na-deposit nila, saka pa lang namin pwedeng makuha yung pera kasi meron pa siyang process na pinagdadaanan. So, July 7, July, ano ba ngayon? 10? 10? Ay, 9 lang pala ngayon. July 9, 2024. Yan, July 9, 2024. Lagay lang yung TIN number, address ng pagdadalhan, kung ilan. So, ang dala lang natin ngayon ay 27 or 2,700 pieces kasi naka per piece tayo pagdating sa City Mart Supermarket. Unlike sa iba nating dinideliveran sa palengke, naka per box tayo. Kung magkano, and then yung total price. Yan. And then syempre, wag natin kakalimutan na pirmahan yung ating resibo. Kasi pag wala yung pirma, hindi nila yan tatanggapin. Yan. So hanapin ko lang yung ano, TIN number. And then hindi lang ito yung kailangan pag nagde-deliver sa City Mart. Kasi meron pa silang PO kung tawagin or yung purchase order na hinihingi nila. Ini-email naman yun sa amin prior bago kami mag-deliver. And then yun yung dadalhin namin para malaman sa warehouse kung ilan talaga yung dala naming itlog. Yun, isa yun sa i-check nila para ano, para mabayaran yung ating mga itlog. So pagkatapos natin tong fill out, magpiprint naman tayo ng PO and then ipo-photocopy natin to ng 4 or 5 kopya kasi yun yung requirement nila. Ito yung mga documents na kailangan natin. So dapat dala natin tong mga PO, and then syempre yung official receipt, dala natin yan. So pagsasama-samahin lang natin. Stapler, so napakainit, ang banas. And then itong copy ng mga resibo. So yun yung pinaka-importante, hindi natin ma-deliver yung mga itlog kapag wala to. So dala man natin yung itlog, hindi nila tatanggapin ng walang documents kasi anong pagbabasehan nila nung delivery natin. Kasi papasok din yan per branches. So tuloy natin yung ating paghahakot ng mga itlog and then tuloy na tayo sa pagde-deliver kasi baka tayo ay abutin pa ng ulan.
As much as possible, maingatan natin palagi yung ating mga kliyente, no? So, hindi naman talaga natin maiwasan na maagawan tayo ng customers, pero hangga't maaari, gawin natin yung best natin para maingatan natin yung ating mga clients. Konti man or madami yung orders nila, walang problema doon. Ang importante, may movement yung ating mga itlog, hindi tayo palaging natatambakan. Ngayon naman, season na to, hindi naman talaga tagtambak ngayon kasi nga mukhang tumataas na ulit yung demand ng mga itlog ng pugo. Pero hangga't maaari, ingatan din natin yung ating mga kliyente kasi nga sila din yung source natin ng income, no? Part sila ng pagkita natin dito sa quail farming business. Hindi yung kapag merong kumuha na gustong sobrang taas kaagad, lipat kaagad tayo. So ang mangyayari dyan kapag nagtagtumal, hindi ka na rin kukuhanan ng mga dati mong kliyente. So huwag tayong ganun, ano? Pero nasa sa inyo pa rin kung palagay nyo yun yung mas magandang way ng pagbebenta ng itlog, ituloy nyo. Pero kung sa palagay nyo, yun yung isa sa number one reason kung bakit kayo babagsak, yung palipat-lipat kayo ng mga customer, mag-isip-isip na kayo. Kasi baka hindi lalago yung business nyo dyan sa ginagawa nyo kasi palipat-lipat kayo ng kliyente. Ako, for the past 6 years, andun pa rin, sila pa rin at sila pa rin yung kliyente natin. So kaya iniingat-ingatan natin yung handling natin ng pagbibusiness sa mga taong yun. Kasi nga, sabi ko sa inyo, sila yung isa sa foundation natin pagdating sa income na meron tayo ngayon. So, konti man or madami ang orders, okay lang yon. Basta may movement, hindi tayo matatambakan ng itlog. Ano, once again guys, ito ang inyong Kuya Ace ng Quail Farming TV or Lakbay ni Alas. Sana lagi kayong may natututunan and kindly like, subscribe sa ating mga videos. Huwag na huwag niyong pagdududahan yung mga sarili niyo sa mga kaya, sa mga pwede niyong gawin. Never stop dreaming, never stop believing kasi hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng mga pagsisikap mo.